Hello guys, good morning. Andito ako sa labas ngayon, naghintay ng sasakyan ng amo ko. Ito yung bahay na inuupahan niya dito sa Adan. Dito ako sa labas kasi hinintay ko yung sasakyan ng amo ko. 7 o'clock kasi siya susunduin. Yan yung ano, yung kalsada paakyat dito sa apartment namin, hindi pa tapos. Tapos yan guys, yung building na yan, school ng elementary yan. Sabi ng amo ko, subdivision daw yung tinirahan namin. Tingnan mo ha. O yan. Yan yung mga bahay dito. Laki. Tapos yan lang yung kalsada niya. Oh. Maliit lang. Isang sasakyan lang magkasya. Pag may makasalubong ka, stop muna. Susunduin siya ng ano niya, katrabaho niya na teacher kasi hindi na siya hindi na yata siya nagpa-service. Kaya dito ako sa labas naghintay. Ayan na, siya na siguro yan ay. Thank you for watching guys. Bye bye.